Ay.
eighteen forty.
So, I'm with Beng here in, ano, ano nga station to?
Euston.
Euston uh, Station. And, uh, pas, doon daw kami sasakay sa La Lioness Line. Over, ano daw to, overground. So, eto ang paligid.
Ah, oo. Ay, maulan pa. Sabi ko wala. Madala ba kayong payong?
Andyan.
Ah, ako rin may dalang payong. Ayun, platform nine. Dali ka na.
Platform nine tayo?
Yeah. Gusto mo tulungan ko?
Parang nalilito pa ako, Beng, sa mga ganyan-ganyan.
Hindi, masasanay ka rin. Ako nga eh, dati, pero sanay na ako.
Ah? Hindi ka na, hindi ka nagkandaligaw-ligaw before?
Oy, syempre naligaw ako.
Oh?
Nakakaligaw, di ba?
So, andito po kami sa... Ayan, ayan po yung dalawa. Etong, etong nakikita ko ngayon, parang naalala ko ang California.
Oh?
Oo, yung ganyang papaganyan. Sa may ano mismo, sa city. Pasok sa ganyan. Pero doon, isang train lang ang nasasakyan ko. Yung, yung ano, ah, uh, ba? Ah, ah? Ah, okay. Ikaw, labing.
Wala pa naman yung train natin eh.
Ayun. Ah, parang malayo ang ano rin to, kapatid. Bakit?
Oo, yung mga papuntang Scotland or Midland dito.
Ah, eto, ah, eto yan? Ah, at least nakita ko din.
Oo.
Eto pala yun.
Ano, isang bus away. Kaya nga, ang bilis ko ano, kala ko kasi matraffic eh.
Sana pala doon na tayo talaga sumakay sa ano, yung ano, ano yung isang sinabi mo?
Dito tayo, dito tayo sa
Oo, sa Toteng.
Oh, Tottenham.
Oo, sa...
Bumaba kayo hanggang Tottenham. Kaya lang, ma- ano kasi, rush hour ngayon, sobrang daming tao. Mas quiet kasi ang overground.
Ah, ang ganda ng ano ng overground, ano? Yung bang ano din, ganun din yon para din dito sa city yon, yung sinakay namin papunta ng Grantham, yung sa may King Cross.
Oh, parang ganun din.
Ah, ganyan.
Rail yun.
Ah,
Papuntang labas ng London.
eto papuntang labas din ng London to.
Oo, mga Manchester, mga papunta sila Patrick.
Ah, dito. Oo, gusto ko pumunta sana ka ng Patrick, kaya wala na talaga akong time eh. <laughs> Oo, gusto ko sana puntahan yung mag, uh, mag, uh,
Di dapat magkaganon.
Hindi pa plano ko talagang yung araw.
Oo. Oo, kaya nga, ay wala, walang, sobrang malayo din daw yun, mas malayo pa ka na Jean.
Nasa labas ng London yung mga yun. Oo, malayo pa.
Oo, so eto,
Saka kila Joy. Ang magandang
ah, oo, ay iyan ang gusto kong puntahan din kana Joy kasi ano heritage, ano rin daw yun eh, place eh.
Oo, oo.
Mas maganda doon.
Malapit ang Stonehenge dun.
Oo, kaya nga.
Pero mas maganda doon summer te, di ba?
Kaya parang hindi enough yung thirty days ko, no?
Ay, oo, maganda sa
Sobrang kulang. Alam mo yon?
Hindi, actually, enough na yun. Kaya lang kasi may work siya. Hindi ka makaalis everyday.
Oo.
Yung mga kapatid ko nga, three weeks eh.
Kaya nga.
Puntahan namin ng Scotland, Wales, Northern Ireland.
Aha. Oh?
Oo, nalibot namin. Kaya lang pagod-pagod. Three days kami doon, three days doon, three days doon, ganun.
Oo, sobra. Ah, sabi ko nga dito dapat Scotland, three days kami. Eh kaso ayaw naman niyang, ano, wala na siyang time.
Oh. Ah,
Three days kayo tayo sa Scotland.
Ha?
Three days naman tayo, two nights, three days tayo dun eh.
three days daw kayo.
Ah, sa bagay, ganun din.
Hindi mo man maano, maiikot talaga yung buong ano, Scotland na tatlong araw lang.
Kasi hapon na nga din kami umalis at mga parang kayo, three days kayo ka na, Jean.
Oo.
Dumating kami afternoon. Kasi galing din ako night duty. So afternoon.
So, grabe nga to eh.
<laughs> Oo.
Alam mo, pag alis mo, tsaka niya mararamdaman yung pagod niya.
Pa, ano na nga eh, bumibigay na nga yung ano ko tayo.
Oo.
Ng katawan mo.
Kasi every off ko, alis kami.
Kaya nga, yun lang kasi yung chance eh, di ba?
Every off ko, alis kami.
So ilang station tayo?